Manan, mano na disgrasya dita, ammoyo?
Adun ako ya.
Sangapulo.
Kami pay lang, anlang.
Anlang. Again, ang samang balita, may isang rider dito sa West Cabituculan na namatay daw dito sa lugar na to. So, titingnan natin kung saang puno ng niyog sa tumama. Good luck. Doon sa sinabi sa akin kanina, most likely dito. Ito nga. Ito, oh. Oh, dito tumama, oh. Ma'am, dito yung nadisgrasya kagabi?
Ha?
Nadisgrasya kagabi?
Nakaraan gabi.
Ay, nakaraan pa.
Ah, yung nakaraan gabi lang siya. Yung nakasinggit.
Saan po siya galing dito?
Wen, ditoy kuya.
Apan dito, apan dijay.
Iti nangngeg mo, ito'y suna. Napakasta. Nagsinnarunoda ko nga dua.
Dua nga motor?
Nakasurona, on, Baro adi maysa.
Ay, ganun.
Isuna ti nakasaksi di pan nakaaksidente na.
Adu met natay ditan.
Adu ako ya.
Ha? Ata, ita nga pa.
Ata nga poon.
Ata nga poon.
Adu nga natay dita. Isu no dagtoy kami, mapamak kami ta.
Kalamot la di ko, ma'am, di ba, jay?
Tani, adda kita ni taga.
Ijay ti apan ti Baler, di ba? Jay mahugan imat nga idi jay.
Oo.
Tas jay met lang. At adu ditoy.
Oo, adda ditoy ako ya. Adu, adu ti kwarto yun.
Ay, adi niyan eh.
Adi nga poon nga talaga ata, kasla tinakbalayan na. Agal-ala nga talaga.
Kunada.
Mangguyguyod. Mangguyguyod iti ni.
Naku, baka maiguyod ak met.
Kisaan kuya kay kikwa, di naka-tricycle iti di nga ito. Nakatamang way pa. Bakit napunta siya doon? Hinila siya.
Hindi, delikado kasi itong lugar na to, ma'am.
Hindi ba na
Kasi yung kurbadahan,
Oo.
Delikado talaga pag wala kang, una, lasing ka, or di mo kabisado, mabilis ka, talagang madadali ka dyan.
Oh. Teka, kan ano, adi ko yan, ah?
Wala, ma'am. Ano lang, nag-video-video lang po ako para ma-content. At least maibaga tayo nga delikado dito, yan niya. Balay ate, ma'am?
Wen.
Idi, manan, mano na disgrasya dita, ammoyo?
Adun ako ya.
Sangapulo.
Kami pay lang, anlang.
Anlang.
Idi pay lang ni nanay ko, awan kami Pay na kua, anak na nga kua, adu to yun.
Ay, ma'am. Eh, nasyak ngamin, ma'am. Dagita, kua dita, ikkatendan.
Agita pupuon.
Wen.
Tapos?
Ano, tumpak latta ditan kapagayan. Baka naligtas pa eh.
Wen, kuya, Wen, tama yun, kuya.
Di ba, ma'am?
May point ka doon. Kasi, no nakasira dayta nga kanal, agdiretso ta ka.
Wen, no awan ti kaykayod ta, kada puspuste, kada niyog. Ti kunak, haan nga matay.
Wen.
Ta siyempre, madungpar mo ata ni di.
Isalpok di.
No, nabaliktad ka lang dito, di most likely hanggang mamatay.
Gamin, no, igten ti kataltalunan, na nagdiretso ka lang, dagala pag tinagam ka, nanatangken.
Ma'am.
So, may posibilidad po talaga na mabiyag kuma. Ato lang ka, atamot po, ti apan na dinungpar. Kanya
Iso maturong mo nga talaga, ma'am, tanay. May iso may direksyon na igat. Lalo no, ata nabartek.
oh, nakainom daw po ay.
Urehan ka nabartek, ma'am, no napartak ti taray mo dito, madali ka dita.
Ah. Ngamduray ko makuyang, kailangan gar talaga kuya ata ko maikat
Ikatanda na may mayat. Kasi ma'am, hanmumot nga maibaga nga kwa eh, nga hang kaginom no nabartek ka, han mo nga partakan jay motor mo, han mo maibaga.
Oh.
Tangken ulo ti tao ket. So ikatumlatan.
Madimi mga kinyata.
Yun nga rod ma.
Madiray ga magarod. Kapitan ako matimang simula ita nga mangikat.
Kasi ma'am, ata ngayog, if ever, sa nga pulon tinatayan na ya.
Wan, halimbawa.
No awan nga ta ata ngayog, adi sa nga pulo na tay.
Ha.
Oh, haan, di ba?
Haan. Gamin ag diretso yung titaltalon.
Oh, agdiretso taltalon.
Lalo nang di dagati taltalon kita.
Di agdive lang sunod ta.
Oo, agtay blaso na ta.
Ada siguro nagraupon ma'am, no, kanya.
Wan, no.
<laughs>
Nakasabugan na perdi ni kuanan.
Ay ma'am, salamat.
Di ko la delikado lang sir no adi agong namot di ruma nakalublob ti daga nga makanga sa.
<laughs> Di bali ma'am, at least taga lang.
<laughs> Nga mo posibilidad na ah.
Mabura lang aja ka na, rupa na.
Wan, ayusan.
Ma'am, thank you.
Thank you.
Ganun ba?
May sweldo pa yak sir content mo.
Ma'am?
<laughs> Adda sweldo na ata content mo.
Awan tayo ma'am, pero sana.
Ah, gano'n.
Narigat mat?
Eto ti kukom day takasta.
Yes ma'am, kasi para awareness na rin po sa mga dumadaan.
Wan.
Kasi malay mo, mapanood nila, matakot, magdahan-dahan.
Amudan.
Sana. Eh, matitigas ulo ng mga tao ma'am eh. Pag pinagsabihan mo pa, sasabihin pa sa'yo, ba't ka nakikialam?
Kunada pa eh.
Eh, agmalmalasakit ako mat lang, apo.
Wan.
Agut ka pa eh.
Tama din yan sir para napapanood nila. Alam nila yung dinadayo nilang ano daan. Ano din yung safety sa kanila kumbaga.
Yes ma'am. Oo, safety. Sana.
Oo.
Eh, shoutout na lang natin yung kapitan lang natin yung kapitan. Sino po ba kapitan dito?
Si Kwan po, dyan po ang bahay. Yan, yung may yan po mismo.
Yan po.
Opo. Yan, sa kanila yan mismo.
Uy, mayaman.
<laughs> Sila, sila, sir.
Mayaman po ba? Sakto lang. <laughs> May ano, parang ano yan, ma'am?
<laughs>
Pool? Swimming pool?
Ay, wala.
Oo, kunakatan eh. Agi design na ni kat swimming pool.